Alam mo ba kung ano ang mangyayari kung lubos kang magtitiwala sa Diyos? Narito ang isang tunay na patotoo tungkol sa pagtitiwala at pananampalataya sa Diyos. Ginawa ni George Mueller iyon. Si George Mueller ay isang Kristiyanong ebanghelista na nag-aalaga sa mga ulila sa Bristol, England. Nagtayo siya ng ampunan para sa higit sampung libong bata. Narito ang kamanghamanghang mga pangyayari sa kanyang buhay. Hindi siya humingi ng pera sa sinuman. Nanalangin lamang siya at nagtitiwala na ang Diyos ang magbibigay. Isang umaga, nagising si Mueller sa balita na walang pagkain ang orphanage na kinaroroonan ng tatlong daang bata. Inipon sila ni Mueller sa hapag at nagsimulang magdasal at magpasalamat sa Diyos sa pagkain kahit wala pa. Naghintay sila sa Diyos na maglaan gaya ng lagi niyang ginagawa. Sa loob ng ilang minuto, may kumatok sa pinto. Mister Mueller, sabi niya, kagabi hindi ako makatulog. Nararamdaman ko na inuutusan ako ng Diyos na igawa ka ng mga tinapay at alam kong kakailanganin mo ang mga ito ngayong umaga. Tanggapin mo ang mga tinapay na ito. At muli pa ay parang hindi sapat iyon. Ilang sandali pa, nasira naman ang milk cart sa harap mismo ng orphanage. Binigyan sila nito ng libreng gatas. Napangiti si George habang inaabot ang dalang sampung malalaking lata ng gatas. Sapat lamang iyon para sa tatlong daang uhaw ng mga bata. Habang lumalaki ang mga bata sa ampunan, patuloy na naglaan ang Diyos sa kanilang mga pangangailangan at palaging mas maraming tinapay para sa mahigit isandaang libong bata. Tandaan na ang parehong Diyos na gumagawa sa buhay ni Mueller ay nag-aanyaya sa atin na magtiwala at manampalataya. Dala ang ating pang-araw-araw na pangangailangan. Ang buhay ni George Mueller ay isang buhay na patotoo ng probisyon ng Diyos. Pinatunayan niya na kapag nagtiwala ka ng buo sa Diyos, nagaganap ang mga himala. Sa pamamagitan ng pagtitiwala sa Diyos at sa kanyang mga salita, hindi natin kailangang mabalisa tungkol sa ating pangangailangan hanggat talagang hinahangad nating paglingkuran ang Panginoon, hanggat hinahangad natin ang kaharian ng Diyos at ang kanyang kabutihan, ang ating mga pangangailangan na ito ay idaragdag sa atin. Sabi nga sa Mateo chapter seven verse seven, humingi kayo at bibigyan kayo, humanap at makikita mo, kumatok kayo at kayo'y pagbubuksan. Tinitiyak sa atin ng Panginoong Hesukristo na bilang mga anak ng Diyos, hindi natin kailangang mag-alala tungkol sa anuman dahil alam ng ating Ama sa Langit ang ating mga pangangailangan at iyon ay ibibigay niya. Hindi tayo hinihimok na huwag mag-alala dahil maliit o hindi mahalaga ang ating mga pangangailangan. Ngunit dahil alam na ng Diyos na kailangan natin ang ilang mga bagay na ito, dahil dyan, hinihikayat tayo ng Panginoong Hesus na hanapin muna natin ang kaharian ng Diyos at ang lahat ng ating pangangailangan ay idaragdag sa atin. Sabi sa Mateo chapter six verse thirty-three, datapwat hanapin muna ninyo ang kaniyang kaharian at ang kanyang katuwiran, at ang lahat ng mga bagay na ito ay pawang idaragdag sa inyo. Tunay na mapagkakatiwalaan natin ang mga salita ng Diyos, hindi lamang dahil siya ay makapangyarihan, kundi mahal niya tayo at hindi siya nagpapabaya sa ating mga pangangailangan. Sa Mateo chapter six verse twenty-five to twenty-seven, Kaya't sinasabi ko sa inyo, huwag kayong mabalisa tungkol sa inyong kakainin at sa inyong iinumin upang kayo'y mabuhay, o kaya'y tungkol sa susuotin ng inyong katawan. Hindi ba't ang buhay ay higit na mahalaga kaysa sa pagkain at ang mga katawan kaysa sa damit? Masdan ninyo ang mga ibon, hindi sila nagtatanim ni umaani man o kaya'y nagtitipon sa kamalig, ngunit pinapakain sila ng inyong Ama na nasa langit. Hindi ba't higit kayong mahalaga kaysa sa mga ibon? Sino sa inyo ang makapagpapahaba ng kanyang buhay ng kahit isang oras sa pamamagitan ng kanyang pagkabalisa? Ang isa pang napakahalaga na dapat nating malaman ay ang sakripisyo ng Panginoong Hesukristo sa krus. Ito ay buhay na katibayan na siya ay tapat sa kanyang mga pangako na maglalaan para sa atin kahit na ito ay kabayaran ng kanyang buhay. Muli po, sana ay meron kayong natutunan. Patuloy nating ipalaganap ang mabuting salita ng Diyos. Ingat and God bless.